Hindi ba papel ninyo yan as Commission on Audit na mag-file ng kaso?
Yes po, Your Honor. Yun po yung susunod na hakbang po ng COA.
Ay, susunod, kailan pa susunod?
Kasi,
Katagal, naubos na ang pera ng gobyerno ito, nabayaran na lahat itong project na ito na hindi nagawa.
Akala ko ba meron time limit dito kasi marami pang mga nakapila. 1, 2, 3, 4, 5. Bilang respeto sa mga kasamahan ko, they were allowed na one to sawa. Dapat maging fair ka, Mr. Chair. Pag sinabi mong two questions, 2 minutes, 2 minutes talaga, you have to stick with it. You're not being fair, Mr. Chair.
I am fair kasi nandito ka sa may...
No, kasi nung last time sabi mo sa akin, two questions lamang. Sabi mo one question. Sabi ko, tinitipid mo ako, sabi mo two questions. And now, pinapayagan mo kahit na ilang questions. Be fair, Mr. Chair.
Teka muna, bago tayo magkaroon ng impression na walang fair dito. So, continue, Senator Bato. You have still, you still have 1 minute.
Yes, last question, Mr. Chair. Last question. Yeah. Andito bang COA? Sinong COA representative?
Morning po, Your Honor.
Yes, ma'am. This is on ghost projects already paid. BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr. said contractors found guilty of under declaration or evading taxes will not be issued updated tax clearances, effectively disqualifying them from future government projects and suspending settlement of their current contracts. He addressed reports on ghost flood control projects, which the government had fully paid for and declared as completed, but which, upon subsequent verification and validation, were discovered to have never been actually constructed or physically undertaken. Malinaw na sa BIR report na ito na may mga proyektong fully paid pero hindi naman ginawa. Paano nakakalusot ito sa inyong post-audit at bakit hindi kaagad nakikita bago ma-release ang final payment? Can you respond to that, Mr.
Yes, sir.
Chair?
Your Honor, the audit team or the audit teams under the DPWH has already issued notices of disallowances based on the absence or non-submission of the disbursement vouchers and doon din po sa mga may technical deficiencies noted by the audit teams po.
Yun nga. Itong mga project na ito nga, na verified, validated, na ghost projects talaga, hindi ginawa. So ano nga ang papel ng COA dito? Hindi ninyo ito nakita. Sabi mo, granting na post-audit ginawa ninyo.
Yes po.
Pero ito fully paid na eh. So we presume na
Yes po, Your Honor.
Yes po.
Nag-conduct na kayo ng post-audit dito.
Meron na po, Your Honor. Hindi po siya na post-audit, kaya po nag-issue na po si auditor ng notices of disallowances para doon po sa mga projects na yun, Your Honor. At doon sa mga hindi po sinubmit na disbursement vouchers po.
Are you happy with her answer, Senator Bato?
<sighs> I'm not satisfied, Mr.
If I may provide po, Your Honor, for...
Chair. I'm not satisfied.
Ang tinatanong niya po, Madam,
Yes po.
paano niyo inaudit yung ghost project?
Yes, Your Honor. Doon po sa case po kasi ng Bulacan, Your Honor, marami pong hindi na-submit na disbursement vouchers. So, hindi naman, kahit several...
Ang ibig niyo sabihin, na nagdidepende lang kayo sa mga papeles, sa dokumento?
Ay, hindi po, Your Honor. Kaya nga po, dahil hindi po sila nakapag-submit, nag-issue na po ang audit teams ng notices of disallowance.
Hindi po.
Hindi, kayo, mahirap, Mr. Chair, Mr. Chair, mahirap na puro lang tayo notice of disallowance na klarong-klaro na ito na ghost project.
Yes, Your Honor.
Wala, wala ba, wala.
Yung hindi po kasi pag-submit ng account, sir, or yung disbursement vouchers, pwede pong kasuhan din yung mga persons liable na hindi nag-submit doon sa...
Hindi, wag mo
Opo.
akong dalhin doon sa mga papel yan, mga disbursement na yan.
Opo.
COA, kung mag-post-audit kayo, di ba pupunta kayo sa area, tingnan nyo kung saan ang project.
Yes po.
O ngayon, hindi nyo nakita. Ano, hanggang kuan lang kayo, hanggang disallowance lang kayo? O hindi nyo nakita. O ano ngayon? So, hindi ba papelin nyo yan as Commission on Audit na mag-file ng kaso?
Opo. Yes po, Your Honor. Yun po yung susunod na hakbang po ng COA.
Ay, susunod, kailan pa susunod?
Kasi,
Katagal, naubos na ang pera ng gobyerno ito, nabayaran na lahat itong project na ito na hindi nagawa. Tapos ngayon, susunod pa. I am so, alam mo, yung mga tao na nanonood sa atin, sabihin nila, kaya pala naglipana yung ghost projects dahil yung COA, kabagal kumilos.
hindi po, Your Honor.
Hindi.
Gusto ko lang pong iklaro na yun pong sinasabi nating ghost project na isa po sa mga nabisita ay 2025 transactions po siya. At declared po siya na completed as of July 2025. Yun pong disbursement vouchers po niya ay hindi pa po due for submission noong August po na unang hearing natin.
So, kailan ninyo mapapailan na kaso ito? Because the people are impatient. The people are impatient with all this corruption na nangyari.
Yes, Your Honor.
Kailan niyo ipapile? Can you give us a
Ganito po siya, Your Honor.
definite answer?
Opo. Ganito po siya. Di ba po kasama po siya doon sa ating special audit? Sa ngayon po, fina-finalize po yung audit highlights natin sa special audit. Doon po sa audit highlights, yes, Your Honor.
Alam mo, yung mga tao nakikinig sa atin ngayon, hindi papasok sa utak nila yung special, regular audit or what.
Opo. Yes po. Yes po.
Ang tanong ko sa iyo, Kailan nyo ito mapailan ng kaso?
The soonest possible time po, Your Honor.
What is the soonest time?
Dahil i-issue po ngayon yung ating
Kaya, what is the soonest time? Estimate. Estimate.
This month po, Your Honor.
This month.
Opo.
Mapailan nyo ito ng kaso.
Opo.
Ngayon, sino ang pwede niyong papailan ng kaso?
Sir, based po doon sa audit, sir, yung mga ano to, yung mga persons liable po, pwede pong management officials ng DPWH at ganun din po yung mga contractors po.
Mr. Chair.
So this month.
Interjection, Mr. Chair.
If I may.
Sir, excuse me. Akala ko ba meron time limit dito kasi marami pang mga nakapila. 1, 2, 3, 4, 5. And then by 2 o'clock, ano na tayo, adjourn. So, paano pa natin
Yeah, as a matter of fact, your 5 minutes, sir, is finished already. So, okay.
Thank you, thank you. Thank you, Mr.
But may I interject with the indulgence of Senator Bato, Mr.
Chair.
Chairman, if I may, in the same topic, Mr. Chairman, with regard to COA reports, Mr. Chairman, if I may, just a few queries, Mr. Chair.
Queries lang, ha, kasi nakalinya yung mga iba.
Yes, Mr. Chairman, because I heard, because I'm sure a lot of our people are listening and watching. Very interesting yung ni-raise ni Senator Bato. Ma'am, from COA, what's the difference between fraud audit and yung audit highlights? At binabanggit nyo matatapos na po ito. Is that correct? Because that's the reason why the chairperson of COA is not here today, because he's finalizing it today. Am I correct, ma'am?
Opo, Your Honor. Opo. Yung fraud audit po, ang result po ng kanyang or report po na lalabas ay yung pong audit highlights po natin. The audit highlights would contain the significant or yung key takeaways po doon sa ating fraud audit, wherein the nature of the alleged fraud and the persons liable at saka yung mga gathered po na evidence ang lalamanin po ng ating highlights. Kailangan po ng due process, sir. Kailangan po munang ipareceive doon sa mga persons liable para po mag-comment po sila at magbigay din po ng kanilang panig.
Yes, now I understand. Okay? So, si Senator Bato, tinatanong niya yun, dun sa audit highlights, dun makikita yung nature ng alleged fraud, yung evidence gathered, and the parties involved. Am I correct? So, matatapos na po yan. Mr. Chairman, if I may respectfully move that we subpoena itong binabanggit ng ating guest from COA, yung matatapos nila na fraud highlights, immediately i-furnish ng copy itong Blue Ribbon na committee, even, Mr. Chairman, even while awaiting the response of the respondents. And also, once they responded, Mr. Chairman, we'd also like to subpoena the copies of the responses of the respondents as soon as they are submitted to COA. I so move, Mr. Chair.
Mr. Chair, Mr.
Mr. Chair, Mr. Chair.
Chair, excuse me. Mr. Chair, because the last time I was here, I was only allowed two questions by you. And yet, mga kasamahan ko rito, bilang respeto sa mga kasamahan ko, they were allowed na one to sawa. Dapat maging fair ka, Mr. Chair. Pag sinabi mong two questions, 2 minutes, 2 minutes talaga, you have to stick with it. You're not being fair, Mr. Chair.
I am fair kasi nandito ka sa
No, kasi nung last time sabi mo sa akin, two questions lamang. Sabi mo one question. Sabi ko, tinitipid mo ako, sabi mo two questions. And now, pinapayagan mo kahit na ilang questions. Be fair, Mr. Chair.
Teka muna, bago tayo magkaroon ng impression na walang fair dito, <clears throat> noon, sinabi ko na in the earliest statement na como nag-uumpisa tayo noon at kinakailangan nating mabakate ang plenary at exactly 2:15, kaya tayo nagmadali. Kaya naman nasabi ko sa inyo, pasensya na muna. Ngayon, sa dami ng gustong magtanong, kaya binigyan natin ng tigpa 5 minutes ngayon. Kaya lang, I am following a schedule here. Ito pa yung nandito si, kung wala na si Senator Marcos, tapos ka na.
Mr. Chair.
Mr.
Mr. Chair.
Chairman, I made the motion, Mr.
Mr. Chair, akala ko po ako yung sunod kay Senator De La Rosa.
Chairman. I have a pending motion, Mr. Chair.
I second the motion.
Hindi kasi tapusin muna natin yung bitin na ano kasi hindi tayo na para tayo nagpapatintero, Madam COA eh.
And duly seconded, Mr. Chair.
Ang tinatanong napakasimple lang, paano niyong inaudit yung ghost? Bago po bayaran ng COA yan, pipirma ang resident auditor. Pati yung area auditor ninyo, meron kayong area director eh. Ibig nyo sabihin na bayaran ito no walang pumirma na auditor?
Your Honor, ganito po yung procedure natin. Wala na po tayong pre-audit, kaya po ang nagbabayad ay ang pumipirma na lang po sa mga disbursement vouchers.
Wala akong pakialam sa pre-audit. I'm not asking you about the pre-audit.
Opo.
Meron kayong post-audit eh.
Yes, Your Honor.
Ito nangyari, ghost project eh.
Opo.
Tapos na tapos pero walang nangyari. Ang tinatanong namin sa iyo, sino ang pumirma? Bago mapirmahan yun, merong certificate of acceptance, merong certificate of completion, pipirma ang resident auditor.
Opo. Hindi po pipirma ang resident auditor, Your Honor.
Ano ang gagawin ng COA?
Post-audit nga lang po. Kaya po,
Ano nga yung post-audit? In your charter, magkaintindihan tayo.
Opo.
Ito yung inyong charter, sample of services listed in COA Citizens Charter. Financial audit, performance audit, compliance audit, fraud audit, special audit, notice of disallowance, notice of charge, notice of suspension. Among this, alin ang aakma doon sa performance ng contract?
Opo.
Nasaan kayo?
Papasok po siya sa compliance, sir.
Sus Mariosep, wala nga ang compliance eh.
Opo. Ganito po, Your Honor, marami pong observation ng mga auditors natin pagdating po sa compliance nila sa procurement.
Sino ang mag-a-avail ng compliance? Sino yung auditee?
Money, DPWH po sa case po natin ngayon, Your Honor.
Oo. So anong nangyari?
Marami pong observation ng mga auditors natin, sir, pagdating po sa compliance nila ng 9184.
Kapag ka ba ang chairman mismo ang pumunta rito, he can present better questions than you, answers than you?
Pareho lang din po yung isasagot, Your Honor. Kasi ganun po yung proseso natin.
Pareho ang isasagot.
Opo.
O, sandali lang. Let us follow the...
Mr. Chair.
Mr. Chairman, I'm now being attempted to raise a point of order, Mr.
Mr. Chair.
Chairman. I made a motion duly seconded, Mr. Chairman,
Eh kasi nga kung...
to subpoena, Mr.
Yeah.
Chairman, today, Mr. Chairman. I'm asking it today because they said they will finish it today.
Eh, if that will help us, okay. Any second?
Second.
Yeah, it was already seconded, Mr.
Oh, there's a motion and there's second. The motion is approved. Then let's continue with the questioning.
Thank you, Mr. Chairman.
Mr. Chair. Sir, kasi yung 5 minutes ko, maraming sumingit. Last na lang, isa lang. Very maiksi.
Hindi kasi wala, hindi na makakaano itong mga kasama natin.
With the permission of Senator Tulfo.
Baka mamaya sabihin na naman, unfair tayo.
Senator Tulfo, maiksi lang. Maiksi lang. Ha?
Di ba, Mr. Chair, ako po yung susunod?
Eh, kasi ang sabi ng, Mr. Chair, sabi ng COA,
Teka muna, with the permission of Senator Tulfo.
okay lang?
Clarification, Mr. Chair, akala ko po ako yung kasunod ni Senator De La Rosa.
Oo nga, kayo na po ang susunod. Kaya lang, ang daming ayaw pang bumitaw. Wala tayong mga...
Hindi, hindi.
Hindi ho, naghihintay naman po ako.
Marami kayo sumingit. Last na to, last.
Tinatanong ko lang po yung
Oh, last, last.
Last, last.
sequence.
And then last, and then Senator Risa.
Salamat, Mr. Chair. Salamat, Mr. Chair.
Pagkatapos si, wala na si Senator Imee, Senator Raffy.
Yeah.
Sandali lang, ikaw na muna. Sino muna.
Thank you, Mr. Chair.
Mr. Chairman,
Ha?
considering that this representation is part of the leadership,
Yeah, priority,
Ah, okay.
may we find out, Mr.
priority, priority.
Chairman,
Yeah.
Okay.
the list of...
Last.
Last question, and then Senator Risa. Wala na si Senator Marcos, Senator Joel, Senator Raffy, Senator Robin, magkano ka? Senator Robin. And then Senator Mark. Okay, in that order.
Thank you, Mr. Chair.
Proceed, sir, proceed.
Ma'am COA, sabi mo kanina, kaya hindi pa kayo nakapag-file ng kaso dahil itong mga ghost projects na ito ay 2025 nangyayari. Am I correct? At you need time para makapag-file ng kaso.
Sir, for clarification, isa po doon sa mga ghost projects na na-mention, sir, ay 2025. Pero sa iba po, hindi ko po masigurado kung anong taon po.
Okay, ganito. According to COA Annual Audit Report 2023, 2023 ito, it was observed that various infrastructure projects with aggregate cost of 5.716 billion were declared as 100% complete on the report on publicized government programs, projects, and activities, and project status monitoring reports of DPWH implementing offices despite the deficiencies or defects noted upon actual inspection and validation thereof. Ibig sabihin po, Sa regular annual audit ng COA, nakikita na ang mga mali-maling report ng District Engineering Office ng DPWH. So itong mga 2023 na mga problema, wala pa kayo napailan ng kaso nito?
Your Honor, yung iba po dyan kasi, kinorek na nung contractor yung mga noted deficiencies. Yung iba naman po, nagbayad na po yung mga persons liable. At doon sa mga nakorek, kahit nakorek po, meron din pong mga pinataw or nakolektang liquidated damages po.
So, meaning wala talaga nakasuhan kasi naayos nila. Naayos nila ito lahat. Kasi oh, 5.716 billion pesos na projects. Sabi maraming deficiencies. Tapos wala nakasuhan.
Po yung Yan po yung total contract cost, Your Honor, yung 5.7.
Yes.
Opo.
So wala nakasuhan ito.
Itatanong ko po kasi, Your Honor, consolidation po yan sa lahat ng regional and district engineering offices.
Yes, I hope, ma'am.
Opo.
That's your mandate.
Opo.
That's your mandate.
Kukunin po namin sa mga regional auditors po natin kung meron po silang mga finailan po para po dyan.
Yeah, gawin po ninyo. Salamat, salamat, ma'am.
Opo. Thank you po, Your
Very much. Mr. Chair, I'm done.
Thank you, Senator Risa.
Maraming salamat.
Your turn.